Ito yung nagpapataba ng lupa guys. Ay! <laughs> Kibot ako ng kan. <laughs> Lasayos. Nakibot ako sa salamander guys. Kainin niya yung earthworm. Ang laki ng earthworm guys. Oh. Ang laki. Linta. Earthworm. Ano? Yan. Ang laki. Oh. Ang laki ng ulo guys. Oh, ang laki. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki na earthworm guys ba. Ayan oh. Okay. Ang laki naman nito. Ano? Ang laki guys. Ano? Yay. Lagay lang natin dito guys. Para mabuhay siya. Ayan oh. Oh. Ang laki. Ano? Ayan, para mabuhay. Ito yung nagpapataba ng lupa guys. Ay! <laughs> Kibot ako ng kan. <laughs> Lasayos. Nakibot ako sa salamander guys. Kainin niya yung earthworm. Ay, gulat ako dun ah. Buti na lang wala tayong sakit sa puso guys. Ano?